Bali ngayon ay yung ating net na ipinalibot dyan sa ating, dito sa ating palay ay ililipat po natin doon sa banda roon. Bali ganito rin po yung ating gagawin na sistema. Kukulungin po natin itong ating taltalon para dito naman po makahanap ng pagkain yung ating mga alagang itik. Ito ay tatanggalin po natin. Yan. Dito po natin sila ipagagala sa ating taltalon para yung mga damo ay matapakan nila. Bali dito po natin, bali dito po natin sisimulan itong ating pagbabakod hanggang sa dulo. At dito na rin kakain yung ating mga alagang itik para nang sa ganon ay matapakan nila yung mga damo at saka makakain sila ng mga insekto. Yan. Tatanggalin na po natin itong ating net dito at yung ating mga poste ililipat po natin doon sa dulo para makakain yung ating mga itik doon banda. So tatanggalin natin itong ating net dito ngayon.
Bali, nailagay na po natin lahat yung ating mga poste. At ngayon po, susunod na po natin yung net. Ilalagay na rin natin. Yan, bali ngayong umagang ito ay kukuha po tayo ng kangkong at ipapakain po natin. Prapraktisin natin na pakainin yung ating mga alagang tilapia sa pond para maka kuwan po tayo ng gastos. Dahil nakakain naman, kumakain naman po sila ng ano, ng asola. Ayan. Medyo masukal lang yung ating pagdadaanan. Dito, pwede tayo dito dumaan. Dahan-dahan lang. Malapit na po tayo sa ano, kangkungan.
Ayan, sa mga may kalabaw dyan na gustong kumuha ng damo, ito ay ano po, ah, libre. Punta lang po kayo dito sa ah, amin. So, ito na po yung kangkong po natin. Samantala, magpapasyal muna tayo doon sa bandaron dahil parang may nagtatabukol dito. Yung mga may kwento ko lang po, mga kung namimingwit kasi kami dito, ay yung pain po namin ay kangkong. Dahil yung mga tilapia dito, yung mga kinakain po nila ay dahon po ng kangkong, yung karamihan. Kaya yung mga nagtatabukol, naglalambat, ay ginagamit po nila yung mga talbos ng kangkong, yung ganito. Ito po ay binabaon po nila dyan sa nilinisan po nila. Ito ay kukuha po sila ng ganito karami, isang bundle. Ilulubong po nila, ilulubong po nila dyan sa tubig at mga fifteen minutes. Depende kung medyo malabo yung tubig, yun po yung maganda. At after five, uh, fifteen minutes, pagka may mga kangkong na lumulutang na, doon na po sin-, doon na po nila uh, lalambatin yung kangkong. Yan. Yan, marami pong mga tilapia na uh, nagpapalutang. So, pagka nasanay po natin na napakain po natin ng kangkong yung ating mga alagang tilapia, ay magiging kuwan na po sila, organic. Ayan.
Ayan, ito na po yung ating nakuhang kangkong. So dahil nga ay pra-practicein muna natin sila na pakainin. Ito munang maliit na ito munang maliit na kangkong yung ating kinuha. Ito munang maliit na kangkong. Ito na po yung kangkong po natin na kinuha. Maliit lang po. Kung talagang kumakain na po sila ng kangkong, dadamihan na po natin na kumuha. Marigat ti pagnaan. Adu ti siit ti bayog. Pagnan tayo. Ay, ito, ito, ito. Siguro kukuha muna tayo ng ano, kahit isang uh, baston. Ito maganda. Kuha tayo ng isang ganito. Ano ito? Maganda po ito pagka uh, natuyo na po siya, matibay. Gagawin natin na magtatanggal tayo ng agiw ng sapot ng gagamba sa bahay. Medyo mahaba ito. Ito po yung ating kukunin. Marami po dito. Ang gagawin natin, ang gagawin po natin ay ipagbigay alam po natin sa may-ari ng kabayugan at hihingi po tayo kung gusto po niya. So, tara na po. So mamaya ay magpapastol po tayo ng itik. Ipagagala po natin sa dito sa ating taltalon.
Malapit na po tayo. Ito ay pinapakain po natin tuwing hapon ng uh, commercial feeds. At yung asola po natin ay hindi po makagwanta dahil marami po yung ating alagang tilapia. Ito, may kaunti po tayong asola, kaya lang talagang marami po yung tilapia. Natatakaw po sila. At ito, ito na po yung ating kangkong. Lalagyan natin ng paunti-unti muna para matuto silang kumain ng kangkong. Kaunti lang. Liglig po natin ng dahon para hindi po malanta. Ito, ito, ito kanina pa lang. Yan po, bali nailagay na natin lahat ng kangkong. At mamaya babalik po tayo upang tignan natin yung mga kangkong kung nakain na po nila yung mga dahon niya. At ngayon nga po ay uh, ipinastol na natin itong ating itik dito sa palayan po natin mga ka-adventure. Yan na po sila. Tapos kanina ay nagbakod na po tayo ng fishnet hanggang dyan, hanggang sa fish pond po natin. Yan na po yung uh, naituloy na po natin yung ating pangbabakod kanina lang. So, yan. Tatakpan po natin ito para hindi po sila makapasok dahil gusto po nilang umuwi na. Kaya lang maaga pa. Kaya bubukaw, bubukawin natin yung ating mga alagang itik.
So! Huh! Woo! Huh! Ay, ah. Yung iba naman ay nandun, kasalukuyang naghanap po ng pagkain ng ibang itik. Lagyan po natin ng tree leaf itong ating munting garden. So, malalaki na po itong ating alokbati. Kulay green po siya. Pero may binhi pa tayo na kulay violet. Ayan, mga adventure. Oh. Bali, natapakan po ito ng ano, yung pato. Bali, malapit na po natin ito itanim. So, ito muna yung ating gagawin. Lalagyan natin ng trellis. Keep distance, dun ka.
Brothers,
Ah, dito, dito ka, dito.
I hear you flag to be this soon.
Oh.
A first destination since long ago. Tick backward and mama said, as my life hundred days open. I Neptune in the wind, I planet around, supersonic twins, faster than sound.
Yan, ito na po yung ating mga poste. Maglalagay na po tayo ng tali. Yung balag. Gaya ng aking sinabi sa inyo, ay titignan na natin yung ating pinakain kahapon na dahon ng kangkong. Dahil sila, yung ating mga tilapia dito sa ating munting fish pond ay sasanayin. Pra-practicein na natin sila na pakainin ng kangkong. Yan. Yan, ito na po yung kangkong mga ka-adventure. Bali, ayan, lalapitan natin kung talagang nakain na nila yung mga dahon niya. Dito na po yung resulta ng ating Ayan oh. Pinakain na pinakain na dahon ng kangkong. Yan, medyo natututunan na po nila na kumain ng dahon ng kangkong.